Tuwing November 25 bawat taon, ginugunita sa buong mundo ang International Day for the Elimination of Violence Against Women. Hanggang ngayon, ang violence against women and girls ay nananatiling isa sa pinakatalamak na human rights violations sa buong mundo. Ayon sa data ng United Nations Women, tinatayang nasa 736 milyong kababaihan, halos isa sa tatlo ang nakararanas ng physical and or sexual intimate partner violence, non-partner sexual violence o pareho at least once sa kanilang buhay. 30% nito ay nasa 15 taong gulang at pataas. 16 to 58% naman ng mga kababaihan ang nakararanas ng technologically facilitated gender-based violence, kasama dyan ng misinformation and defamation, cyber harassment, hate speech, impersonation, hacking and stalking at marami pang iba. Narito ang 10 paraan upang makatulong wakasan ang violence against women and girls. Listen to and believe survivors. Responsibilidad nating bigyan ng safe space ang kababaihang naglakas loob na humakbang sa laban. Teach the next generation and learn from them. Tayo ang nagse-set ng example sa kabataan. Turuan sila kung paano ang tamang pakikitungo sa mga kababaihan. Call for responses and services fit for the purpose. Mahalaga ang services para sa mga survivors. Ang mga shelters, helplines, counseling ay dapat laging available. Understand consent. Ika nga, if it's not a yes, then it's definitely a no. Learn the signs of abuse and how you can help. Alamin at aralin ang mga senyales at obserbahan ang kababaihan sa ating paligid upang malaman kung paano sila matutulungan. Start a conversation. Pag napag-uusapan, marami makakaalam, marami magkakaroon ng pakialam. Stand against rape culture. Alamin ang mga social biases at kung paano tayo naimpluwensyahan nito na may kinalaman sa karahasan sa kababaihan. Fund women's organization. Mag-donate o mag-volunteer sa mga local organizations para sa mga kababaihan. Hold each other accountable. Maging matapang at i-call out pag may nakikita. Ang catcalling, inappropriate comments o sexual jokes ay never naging okay. Know the data and demand more of it. Maging maalam sa mga data at balita upang matuto kung paanong mas makakatulong. Ang pagwawakas sa violence against women ay may kinalaman sa ating lahat. Dahil sa buhay natin, meron tayong ina, lola, kapatid, kamag-anak at kaibigang babae at hindi natin hihilingin maranasan pa nila ito. Hindi man natin kayang gawin ito mag-isa, ang collective efforts natin ay may malaking maiaambag para wakasan ang karahasan sa mga kababaihan.
And violence against women.
Ayun. Na, oo, International Elimination of Violence.
Oo. Yes, we need to eliminate this violence against women, ano? Kasi, anak ko, alam mo naman kung gaano kahirap ang maging isang babae, di ba tayo?
Mm.
Oo, at isipin na rin natin, mga ka-MB, di ba? <laughs> Hindi talaga siya nag-react. <laughs>
Ah, mm.
Oo, mas nag-react pa ako kaysa sa kanya. <laughs> Nakakaloka. Pero totoo, di ba? Parang, syempre, meron tayong lola, may nanay ka, may kapatid ka, may bunso kang babae. Di ba? Tapos ganun ang gagawin mo sa mga kababaihan. Before you act that way, you have to think of the people behind you or the people na tumulong sa'yo bilang maging isang tao.
Mm.
Diba?
Kasi aminin man natin at sa hindi, madami pa rin nakakaranas ng ganito. More often than not, eh, hindi pa nila nasi-share, hindi nila naisa sa publiko kung ano yung mga nararanasan nila. Kasi minsan nga naman, imbes na matulungan sila ng community, community pang magja-judge sa kanila.
Sila, oo, i-judge nila agad-agad kasi yung tipong parang bakit?
Mm.
'Di ba? Wala ka bang dapat nagsalita ka no. It's not easy for women, no, to speak out kung ano yung nangyayari sa kanilang violence.
Mm.
Kaya if you are that person na pinagsabihan ng isang babae na siya ay na-violate, naaabuso or whatnot, you have to listen and you have to take action agad-agad.
Naabuso. Oo, at some point be the help naman na kailangan. Hindi ikaw yung unang magja-judge, hindi ikaw yung unang ku-question, bakit kasi hindi ka lumaban?
Yes.
Kasi may mga ganyang kwento, no?
Totoo, totoo.
May mga ganyang instances.
Baka kasalanan mo kasi. Baka pinayagan mo.
Oo, baka ganito kasi yung ginawa mo.
Oo, mga ganong factor.
Oo.
Nako, buti na lamang sa lahat ng mga LGUs, eh, meron tayong desk.
Eh may mga ganito. Mm.
Oo. Ano yung tawag mo dun sa office na yon? Yung Women and Children's Desk.
Mm.
Ganon. Na pwede nating puntahan at tutulong talaga sa atin. Hindi ba?
Oo, kaya sa ating mga ka-MB, kung meron man ho sa atin yung mga nakakaranas ng ganito, violence in any way, eh, meron ho tayong malalapitan at meron ho tayong mga makakatulong sa mga ganitong bagay, mga ka-MB.
Tunay yan. Ako, mga kaibigan,